Hello guys, good evening. Alright, so ayun, um, magluluto po ako ng cake na uh, cake na ako lang nakakaalam. <laughs> So may, may style po ako sa pagluluto ng cake na uh, pangbahay lang na cake, no? Hindi to pambenta, alright? So may ano po tayo, uh, all-purpose flour. So ano lang yan, estimated lang yan. So lagyan natin ng gatas na powder, tatlong kutsara. So, yung, uh, yung gagawin ko ngayon ay huwag na huwag niyong gayahin ha. Kasi um, ako lang nakakaalam nito. <laughs> Based lang to sa experience ko. Right, so, pagkatapos ng uh, mix natin ang, ang flour at saka yung ang milk, lagyan natin din ng sugar. So, mix na na, dalawang sugar. Alright. At saka, lagyan natin ng dalawang itlog. Yung itlog ko is mixed together na to siya ha. Oo. Mixed together po. Dalawang itlog. Alright. So, lagyan natin ng baking powder, of course. Ito po. So, damihan na natin. Hmm. Bahala na si, si uh, Lord nito kung anong resulta sa cake na to. <laughs> Akin lang tong paraan ha. So, yan. So, imikos-mikos na natin. Wala pang tubig to ha. Mix lang natin muna bago ang tubig. So, ang gagawin natin is chocolate cake. Alright. Mikos-mikos pa ko. Oh. I-mix muna ang flour, anang ingredients, bago lagyan natin ng tubig. So, huwag niyong gayahin to ha. Kasi hindi naman ako professional na uh, cake maker. Pangbahay lang tong cake ko. So, lagyan natin ng tubig. Alright. So, steam, steam it lang to. Alright. May ano naman, may makina naman, pero may kapoy hugas sa makina, oy, kaya i-ano lang natin sa kamay, no?
Alright. Bilis lang nito. Again, wag na wag niyong gayahin yung <laughs> ano ko. Ay, depende din sa inyo kung anong style ninyo. Ano, kasi nagluluto po ako ng cake na siguro lang sa nakikita ko sa amo ko kung ano yung mga ginagawa niya. So, no need na, na nga magsundog sa mga videos uban nga ano, enough na yung alam mo kung ano ang mga ingredients at ikaw na bahala sa uh, paagi kung paano gimikos-mikos yung ano nila. So, alright. So, ayun. Wow. Fluffy na siya. Fluffy na siya. So, anuhan pa natin ng konti. Kasi, alright, pwede na to. Yan. So, kuha muna tayo ng pan natin. Lagyan pa siya ng mantika pala. Mantika nang na malimutan. Okay. At konting salt. Huwag niyong gayahin to. <laughs> Aking style lang yun. Diba? At saka ito ang lagyan natin. At lagyan ko siya ng, of course, mantika din. Pang ano, para hindi ko siya masyadong dumikit. Yung mga ano ko dito, mga naluluto is, um, pang ano lang to, pang snacks lang dito sa bahay, ba, pang snacks lang katulong. Yan, hindi pang madam to. <laughs> Minsan na sinubukan ako ng anak ng amo ko na palutuin ako ng cake. Hindi nila alam na sekreto po ako nagluluto ng cake dito. Ayokong iano nila kasi dagdag trabaho lang yun. Lalo na't yung, yung anak ng amo ko is may negosyo. Baka maano, dagdag trabaho ko lang. Pa. So, lagay na natin ang ating pancake.
Right. So, nagtira po ako konti para sa ating chocolate. Oh, chocolate. Dalawang kutsara lang. Again, mix natin yung chocolate. Kasi ito yung pan-toppings natin. Lagyan natin ng kunting tubig. Alright. Kunti, kunti lang. Maano lang siya. Alright. Wala kasi ang amo ko. Mamaya pa yun alas siyete uwi. So, may time pa akong mag mikos-mikos. <laughs> Magdepensa sa ano, luto. Para kung makita man niya, at least luto na. Hindi naman niya nagagalit. Magtaka lang. Pero kahit papaano, iniwasan ko pa rin na uh, maano niya. Kaya yun na nga, baka dagdag trabaho lang. Marami akong tinatagong kaalaman na hindi ko pinapakita sa kanya kasi mahirap na. Ipagkalat tayo. <laughs> Okay. So, mapait ang cake. So, hmm? Ay, matamis. Matamis po. So, yan natin sticky ra kayo. Yun. Again, huwag gayahin. Pwedeng, pwedeng tikman, pero huwag <laughs> gayahin. Bitaw. Make your own lang, no? Marami tayong paraan kung paano natin uh, gawin yung ano natin. So, make it in your own way, no? So, ito na po ang chocolate.
Itatoppings natin. Split ha. Para makita din ninyo. Habang nagtatoppings siya, ispitsuhan natin. Ayun na po ang cake natin. So, ayun. Ayan ang toppings natin. Alright. Diba? Diba? Alright, ito na po ang cake. Ay, diba? It's done already. Yummy, yummy. <laughs> Ito po ang likod ng ating cake. Ayan o. So, perfect po ang ano niya. Uh, pagka ano sa likod. Right? Hindi siya masyadong ano, baga brown lang siya. Right? Ito na po. So, alright. Diba? Oh yeah. Hiwain na natin, guys. Ito ang pinili ko nga side. May red-red siya. Diba? Sisiya. Okay. So, target ko na siya. <laughs> Ito po, oh. Yun ang ating, ano, diba? Mm. Mm. Yung twist niya is masarap. Mm. Mm. Cake ala pusong ligaw. <laughs>